Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Alam nyo guys, isi-share ko lang sa inyo kung ano talaga ang nagiging epekto sa sobrang init. Ang ating sari-sari store ay lalong matumal. Kung dati ay mas maraming araw ang sobrang tumal, ngayon talaga ay masasabi ko na talagang halos araw-araw matumal kasi mas madalas ang walang pasok dito sa tapat naming school at halos lahat naman ng lugar dito sa ating bansa dahil nga sa nangyayaring El Nino, dahil sobra talaga ang init, nakakaawa ang mga estudyante kaya talagang nagdedeklara sila ng walang pasok. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang kalagayan o sitwasyon o nangyayari sa ating kapaligiran sa sobrang init. So, tara guys, isi-share ko sa inyo. Ito guys, ito ang aming sari-sari store. Yan, tinatakipan lang muna namin kasi wala namang customers yung mga kung ano-anong aming mga panindang mga anik-anik sa mga students. Pero dahil walang pasok, walang tao, so yan, mayroon kami ditong pangharang habang walang tao. So ito, ipapakita ko sa inyo. Ano ba, hindi na ako makadaan. Wait lang guys. Yan. Pansamantalang hinaharangan yan kasi sa mga susunod, yan, bubuksan na namin yan yung sa taas. Ang oras ngayon guys ay alas 10 pa lang, pero ang init, grabe na talaga. Ito, oh, halos walang tao na nagdadaan. Walang tao halos ang ating mga kapitbahay yan. Mga tindahan din yan pero tahimik. Kaya malaki talaga ang epekto ng nararanasan nating sobrang init, walang tao, walang customers ang ating sari-sari store. Ayun, siguro ang ating mga ka-super dyan makaka-relate na ganun talaga. Kasi ang ating mga suki, halos hindi sila lumalabas dahil nga sa sobrang init. Kaya wala rin tayong customer. Lahat nasa bahay lang. Kaya lalong malaki ang ating bill ng ating kuryente dahil lahat tayo nakatutok sa electric fan. Hindi naman po pwede na hindi tayo gagamit ngayon ng mga electric fan sa sobrang init talaga. Ang medyo mabenta-benta lang ngayon ang aming shake kasi syempre mainit. Kaya yun ang aking maisi-share sa inyo. Sobra talaga ang init. Wala tayong masabi sa ating mga suki ngayon. Hindi talaga sila lumalabas. Isipin nyo guys, 10 pa lang yon ng umaga. Pero halos wala ng tao sa labas. Hanggang hapon na yan. At maraming nagsasabi na mas maganda pa nga daw sa tapat namin kasi mayroon kaming puno dito. Yan. Malaking tulong din itong puno, oh. Kasi nakakalilim din yan sa amin. Pero pagdating ng mga 1, 2, 3 ng hapon, yan, dyan na rin ang init sa amin, bandang kami kasi nandito na yan, nandyan na banda ang araw. So mainit na kami. Pero itong puno, malaking bagay din yan. So sana sa inyong mga lugar, guys, ingat tayo dahil talaga grabe ang init. Yan. Ito ngayon ang share ko kung paano naaapektuhan ang ating mga sari-sari store at iba pang mga business ng ating mga kasuper, kasari. Dahil ang ating mga suki ay halos hindi talaga sila lumalabas sa sobrang init. So, ang masasabi ko sa inyo, ingat tayo at inom tayo ng maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Grabe talaga guys. So, yun lang ang aking share. Thank you, thank you sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers sa inyong lahat. Ang ating mga OFW na masisipag, talagang buong mundo hinahangaan ang bayaning OFW na Pilipino, super galing. Okay, thank you, thank you so much sa inyong walang sawang support. Thank you for watching.